Saan?
Ikaw yun. O, yan ang ano.
Guys, ito yung unang muhon. Yan yung unang muhon.
Mm.
Tapos, lakad tayo. Straight down hanggang doon, di ba? Tapos lalakad ka.
Dito. Dito.
Ay, andyan na.
Dito.
Ay, yung ano. Ito muna.
Dito. Aray.
Ano puno yan? Ay, mga matatapos palang puno.
Oo.
Alam mo ba na nandun yung sa una?
Oo, ayun oh.
Saan yan?
Mm.
Ay, ito. Bago na yan.
Sa kanya pinabagong gawa nila yan.
Ito pala ang malalim.
Ayan yung muhon.
Ay, diyan nagtapos eh.
Ito. Mm.
Pangalawa lang.
Pangalawa. Ito.
Tres siya. Tapos, yan.
Hindi na yan. Ito lang.
Diyan lang nagtapos.
Oo.
Eh, six hundred yan.
Oo, hanggang dun, oh.
Ano eh?
Ay, ito, pag ito, mula dito. Mula dyan, hanggang dun. Ayun, yung isang muhon.
Ito ay kanino to?
Sa kanila.
Maliit lang yun na. Kala ko.
Maliit ba yan? Ayun, oh.
Saan?
Ayun.
Maliit lang. Sa kanila na to.
Oo.
Ay, ito.
Liit ba ganyan?
Papantayin mo pa nito. Asan yung dating balon?
Ayan.
Malalim yan.
Oo. Ayan yung muhon.
Yan, lalim. Dapat may takip yan. Ito siya.
Mm.
Tapos,
Tapos na ito.
binigyan mo.
Oo.
Hindi mo naman tinutukan.
Siya. Mm, tapos na ito.
Tapos yan.
Ito yung isa.
Oh, sige ka.
Tapos na dun pa.
Ang liit. Ano na ba bahay dito?
Wala yata. Mm, ito pa yung isa. Tapos na rin yung isa.
Ah. Eh, tapos yung...
Ito. Ito. Yung pagitan na yan, saka dito, eight meters.
Tapos yun yung daanan niya.
Ito yung daan nila. Oh.
Tapos yung nalinisan niya sa kanya, eh di ang lawak din sa kanya, ano?
Oo.
Parang ano, ano.
Gilid na gilid ng kalsada. Pag dumami ang tao dyan,
Papantayin ka pa niya.
Ha?
Malalim.
Eh, ang babakbakin mo lang naman yun nasa may bundok na yun. Itatambak mo dito ng kakaykayin mo ng kakaykayin.
Tapos pag kinuha pa yung kalsada.
Hindi na kukunin.
Nandito ang gate mo, no?
Oo.
Ito yung nara, oh.
Hindi. Nandun yung nara o yung malaki.
Yan siya yan!
Hindi. Hindi yung nara.
Hmm? Sab yan baga ang nara.
Hindi yan nara.
Hindi ka na naman.
Ay.
Ah, nara. Ayan, baga.
Hindi yan nara.
Ano yung isa? Langka?
Hindi.
Wala man lang.
Ayun ang nara o. Ayun o.
Doon lang pala eh. Pagkalampas ng puno, ano?
Hmm. Lawak yan.
Dito tayo magbaba.
Ito ano. Papatagin lang yan.
Hindi na. Ayan, tingnan natin.